Ng Bicol, talagang grabe ang nangyari sa kanilang lugar. At ito pong probinsya ng Cagayan ay ganoon din po nangyari sa kanila. Although lalawigan ng Bulacan po ay sanay naman tayo sa baha, di po ba? Halos taon-taon na lang nangyayari sa atin to. Pero ganun pa man, ipagpasalamat nga po natin sa Panginoon na thank you Lord dahil hindi po malakas yung dumating sa amin. Although may nangyaring baha, pero sana po sa mga susunod pang panahon, kasi hindi pa tayo tapos, may mga darating pang bagyo, pero dumating na po ang amihan, itutulak na po ito pababa at hindi na ito malakas. Ano po? Ang abangan ng ang ating pong ipanalangin na lang ay yung huwag tayong datnan ng isang matinding kalamidad, yung lindol. Ano po? Na huwag tayong lindolin. Hindi pa rin tayo tapos sa pandemya. At mag-iingat pa rin po tayo sapagkat hindi pa po natin alam kung anong dulo ng pandemya ito. Hanggang ngayon, wala pa po yung vaccine. Kaya kinakailangan mag-ingat po ang lahat. Yung provincial ordinance po natin ay sundin natin. Sumunod po tayo sa health protocol sapagkat napakahalaga po ng buhay ng tao. Kailangan ang ating pagkakaisa, kailangan po ang ating pagmamahalan sa bawat isa. Yung ating mga Facebook, lagyan po natin ng pasalamat. Ano po? Puro pasalamat ang lagay natin sa ating mahal na Panginoon sapagkat itong pandemic na ito, hanggang ngayon nandyan pa din. At ang virus, nandyan pa din sa paligid natin. Kaya wag po tayo papasiguro. Although maganda po yung laban natin sa COVID, ano po, bumaba po yung ating datos. At bumababa ang datos natin. Marami nakaka-recover. Ngayon, halos sa yung ating pong mga quarantine facility ay hindi na po nagkakaroon ng maraming laman. Ganun din po yung sa Malolos. Ano po, itong bagong quarantine facility ninyo, hindi po halos nagkakaroon ng laman. Kaya natutuwa po tayo sapagkat yung pong laban natin sa pandemic ay napakaganda. Pero hindi ibig sabihin nun ay hindi tayo mag-iingat. So mag-iingat po tayo at patuloy na mag-ingat. At siyempre, pagmamahal, pagkakaisa, ulitin ko po, ang dapat sa atin at ang pagsunod sa ipinag-uutos ng batas. So sa diwang yan, maraming maraming salamat. Alam po namin na ito'y hindi po ito sapat sa mga naramdaman ninyo na pighati. At sana magkita-kita tayo sa mga susunod na panahon, hindi sa ganitong paraan lamang. Ano po? So thank you po. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At Barangay Anilao, ingat at pagkakaisa ang inihiling po namin ng pamahalaang panlalawigan. Thank you po and God bless.
Maraming salamat po, Governor Daniel Fernando. Dadako na po tayo sa official na turnover ng 850 family food packs para po dito sa Barangay Maanilao. Tinatawagan po natin ang ating butihing Governor Daniel, Vice Gov Willie, Kapitan Rick Lorenzo at si Board Member Alan Anda.